Walang asahang malaki ang taas presyo ng itlog sa bansa ngayong Ber months. Sa Bagong Pilipinas Ngayon, sinabi ni Department of Agriculture ASEC Arnel de Mesa na natiling stable ang supply ng itlog sa 36 million kada araw. Pero posible ang bahagyang taas presyo dahil karaniwang tumataas ang demand ang itlog o sa itlog tuwing pasukan at Christmas season. Sa ngayon po, nasa 6 pesos and 70 centavos hanggang 9 pesos ang average egg price na ayon kay De Mesa ay pero reasonable naman sa ngayon.
40% ng egg production natin ginagamit ng mga industrial users. Yung mga gumagawa ng tinapay, ng cakes, sa hotels and restaurants. 60% yung ating household users. So yung atin naman na production doon sa commercial is about 36 million eggs a day. So sapat ito sa consumption ng bawat Pilipino of about 160 na itlog kada taon o katumbas siya ng 8 kilo na itlog bawat Pilipino sa isang taon. So maganda yung ating level of production.
Samantala, nakipag-ugnay na rin sa Department of Trade and Industry sa iba pang ahensya ng pamahalaan hinggil naman po sa presyohan ng mga Noche Buena products.